Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang masakit na kwento sa likod ng demanda ayon sa post ni human rights lawyer Jesus Falcis. Ayon sa post, matagal nang alam ni Kim Chiu na may mali sa paghawak ng pera ng kapatid niyang si Lakambini Lakam Chiu. Paulit-ulit nilang sinubukang ayusin. Nilawakan ni Kim ang pang-unawa. At ayon pa sa mga ulat, nagkaayos pa raw sila last month. Pero bakit nauwi pa rin sa demanda? At bakit qualified theft pa? Nagsimula ang lahat noong twenty twenty-three. Na-diagnose si Lakam ng bacterial meningitis, isang napakadelikadong sakit. Nasa I C U siya ng eighteen days, pitong araw siyang comatose, at halos hindi na makakita, makarinig, o makapagsalita. Umabot pa sa punto na pinapipirma ang pamilya ng D N R, do not resuscitate, pero nakaligtas si Lakam, a miracle recovery, sabi ng family at media. Pero pagkatapos ng milagro, nagsimula ang kalbaryo. Gusto ni Kim na magpahinga ang ate niya ng at least isang buwan. Pero sabi ni Lakam, parang ma-prison daw siya. Sa depression at near-death experience, napunta raw siya sa YOLO mode o you only live once mode. At dito nagsimula ang problema. Nalulong si Lakam sa sugal. Madalas makita sa Solaire at hotel casinos. Ayon sa sources, hundreds of millions ang nawala. Pera ni Kim Chiu. Nawala ang pera mula sa vault, mula sa condo, pati raw isang condo na benta without Kim's consent. Despite everything, Kim tried. She reached out. Even the lawyers tried. And yes, nagkaayos pa sila noong November twenty twenty-five. Pero hindi tumigil ang problema. Hindi natigil ang damage. Kaya wala nang choice si Kim. She filed qualified theft. Pero bakit qualified theft? Dahil si Lakam ay kapatid niya, business manager niya, at may full access sa pera at assets ni Kim. Sa batas, qualified theft applies kapag ang nagnakaw ay taong lubos mong pinagkakatiwalaan. May position at access para magnakaw ng madali. May fiduciary relationship, obligation to act in your best interest. Ito ang eksaktong sitwasyon ni Lakam. Pero kapalit ng hustisya, mas masakit ang kabayaran. Hindi lang pera ang nawala kay Kim. Hindi lang negosyo, kundi pati kapatid, pamilya, at kapayapaan. At kahit manalo siya sa kaso, hindi sigurado kung mababawi pa niya ang pera. Pero siguradong posibleng makulong ang kapatid niyang minahal niya bilang my number one fan, my superwoman. Isang trahedya na walang tunay na panalo. Walang tama o maling desisyon. Ito ay imposibleng desisyon. Sa ganitong sitwasyon, may moral ba o tama ba para sa isang kapatid na ipakulong ang sariling dugo kung pera ang nawala, o dapat bang pamilya muna bago ang hustisya?